Good morning guys, welcome to my vlog. Ngayong araw guys ay magbubuhos na. So hindi tayo katulong dahil tayo ay cook. Ah, samahan niyo ako guys. Luto ng spaghetti. Yan guys. Yan ang snack nila guys. Nagsaing na din tayo guys. Dalawang kaldero. Naubusan tayo ng inuming tubig. Kaya tayo ay mag-iigib. Yan bale guys, ganito kalayo yung iniigiban namin. Yan. Pero ngayon guys ay sementado na. Pwede ng motor. Na tayo. Yan. Dito tayo guys umiigib ng inumin. Botohan. Guys, malayo. Hindi ka sanay. Hindi ka kayanin. Ngayon naman guys, tayo ay magluluto ng sinigang. Guys, ribs. Ito guys, dalawang kilong ribs. Yan, meron tayong lima hanggang pitong tao na nagtulong magbuhos. Sana kasya na to. So wala pala tayo guys na labanos. Kaya ang kukunin natin na itong linsa. Ka-harvest tayo. Guys, dami. Dami guys. Malaki na kasi. Buhusin natin to guys para madami. Ang dami guys oh. Isang puno lang yun. Para dumami yung luto natin.
Trabaho sa drugstore?
Say?
Ilan na rom? Ha? Ilan na, yo? forty bilang mo.
Sahara guys. Isang semento, isang Sahara.